Iyak na naman ang China sa balitang ito. Dahil yan sa pinakabago at modernong surveillance radar system ng Philippine Air Force. Layunin ng radar system na mapalakas ang air at maritime awareness ng bansa na napakahalaga sa sitwasyon ngayon na nangyayaring tensyon sa South China Sea. Problema to ng China dahil nakaharap mismo ang radar system sa West Philippine Sea at paniguradong mahihirapan silang sakupin ang ating teritoryo. Dito makikita ang lahat ng galaw ng China, mapabarko man o kanilang fighter jets maging ang papasok na ballistic missile.
Importante po ito dahil makikita po natin sa layo ng 300 nautical miles ang mga intrusion sa ating airspace. Kaugnay ng iba pang mga sistema, magkakaroon tayo ng klarong picture, hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi sa ibang lugar ng Pilipinas, sa sea, air domains, kung sino ang pumapasok sa ating EEZ. No? At kung ano ito.
Dito mas papaigtingin ang pagbabantay sa seguridad ng ating bansa at agad na mapapabilis ang pagresponde ng Amerika at Pilipinas kung aatake man ang China sa ating teritoryo. Hindi lang Pilipinas ang problema ng China, kundi ang nag-aantay lang na aksyon mula sa US Air Force.
With over 7,000 islands to guard, the PAF needs the radar system to keep watch of the entire archipelago. This radar will operate as part of our integrated air defense system and will enable us to detect potential threats from greater distances with increased precision, giving us quicker response times to intercept.
Pinalagan naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokes Wang Wenbin. Dito sinabi ni Spokes Wang na tila naghahamon ang Pilipinas ng gyera sa West Philippine Sea. Sinungaling ka, Spokes Wang, ika ni Secretary Gibo Teodoro. Sino ba ang nangbobomba? At sino ba ang agresibo ang galaw? China, di ba? Kahit kailan anya ay wala nang maniniwala sa pinagsasabi ng China.
Huwag tayong pumayag na pagapang na pagapang sila na papalapit sa Pilipinas. No country in the world, none, supports unequivocally their claim to the whole of the South China Sea. The Philippine side, a lot of countries support our sovereignty and jurisdiction and sovereign rights over the exclusive economic zone and other areas where we have territorial jurisdiction. And no country in the world, none, to this time, has condemned the Philippines.
Ipinagtanggol rin ni Secretary Gibo ang US at Japan dahil binabatikos rin to ng China. Dito wala raw paki ang China kung sinong kakausapin ng Pilipinas dahil wala namang karapatan ang China diktahan ng ating bansa sa mga nais nitong gawin.
Are cooperating because we have shared values against the contrived and unilateral attempt by other countries to appropriate An international body of water called the South China Sea under convoluted and contrived legal arguments. This we cannot stand for.
Nangako naman ang Japan na kahit anong maging problema ng ating bansa ay mananatiling suporta ang hatid ng mga Hapon sa atin. Patuloy namang inaantay ng pamahalaan ang Reciprocal Access Agreement para talagang legal ang pagpasok ng tropang Hapon sa bansa at legal din ang pakikipaglaban nito sa Pilipinas kung magkakagyera man.
The transfer of this radar system signifies that the Philippines now has a new eye towards its surrounding airspace with Japanese-made equipment, solidifying the evidence of our cooperation, contributing to peace and stability in the region.
Mula sa karagatan hanggang sa palitan ng may init na salita, pumapalag to si Secretary Gibo. Ito ang tunay na definisyon ng defense chief ng ating bansa. Kayo, nagugustuhan nyo ba ang patuloy na aksyon ng Defense Department sa issue sa West Philippine Sea? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.